Hi guys! For today's video, ipapakita ko sa inyo. Ayan, nababalatan na po natin ang pinya na nabili ng ating habibi. So, di ko na napakita sa inyo kung paano ko yan nabalatan. Ayan, hihiwain na lang natin at tatanggalan natin ng mata. So, ayan. Bago matapos yang pagtatanggal ko ng mata ng pinya, meron akong i-share sa inyo na alamat ng pinya. Ayan, i-share ko sa inyo ang alamat ng pinya. Ito na yon. Noong unang panahon, may nakatirang mag-ina sa malayong lugar. Ang inay ay si Aling Rosa, samantalang ang kanyang anak ay si Pinang. Gustong-gusto ni Aling Rosa na turuan si Pinang gumawa ng gawaing bahay, ngunit parating sinasabi ni Pinang na siya'y marunong na. Isang araw, si Aling Rosa ay nagkasakit at napilitan si Pinang na magluto para sa kanyang ina. Matagal si Aling Rosa na nagkasakit at si Pinang ay matagal ring nagluto at naglinis ng bahay. Pagkadaan ng ilang araw, pumunta si Pinang kay Aling Rosa at sinabi hindi niya mahanap ang posporo at ang panandok. Sagot naman ni Aling Rosa, "Nako Pinang! Sana'y magkaroon ka ng maraming mata upang makita mo ang lahat ng bagay at hindi ka na tanong ng tanong sa akin." Pagkalipas ng ilang araw, nagtaka si Aling Rosa bakit hindi na si Pinang nagdadala ng pagkain sa kanya. Pagkagaling ni Aling Rosa, hinanap niya si Pinang. Siya'y nagtanong sa mga kapitbahay ngunit walang nakakita sa kanya. Pagtingin niya sa kanyang bakuran, may nakita siyang bagong halaman na bumubuo, bumu, na tumutubo. Ang bunga nito ay parang mukha na maraming mata. Naalala niya ang kanyang sinabi kay Pinang at siya'y nagmukmok. Ang pangalan ay naging Pinang, ngunit nagkara, nag, pagkaraan ng panahon, ito ay naging PINYA. <laughs> So ayun guys, ang ating <laughs> maiksing alamat ng pinya. Diba? Nabubulol pa tayo sa pagbabasa. So natapos ko na po yung ating tawag nito. Natapos na ang ating alamat, ngunit hindi pa ako tapos. Nagtatanggal ng mata. Ganon kadami ang mata ng pinya, guys. Yan. Yan ang alamat ng pinya. Sa akin lang naman ay alamat lang yan, guys. Talagang gawa ni Lord ang ating pinya para meron tayong panunaw. Yan, masarap ang pinya pagkatapos kumain, pangpatunaw ng ating mga kinakain. At marami pong benefits ang maka-, makukuha natin sa pinya yun. Pero hindi po tayo lahat nagkagagustong kumain ng pinya. Ako minsan lang din ako, pero ito yung pinaglilihian ko sa aking bunso. Ayun. Hindi po ako kumakain hanggat hindi ko to nakakain. So, ayan lang ang share ko sa inyo guys. Ayun, nahiwa na natin at ready na kainin. Kain na po! Ang tamis at ang sarap ng pinya ng my tart ko.
Thank you for watching. Follow me for more.
<laughs> Thank you for watching.